Dalawang barkong pangdigma ang ipapadala ng bansang Germany sa Indo-Pacific upang palakasin ang kanilang military presence sa nasabing lugar. Ito ay ang mga supply vessels na Frankfurt am Main set na mula sa Wilhelmshaven, Germany at ang frigate Baden-Württemberg Embark mula naman sa Rota sa bansang Espanya. Ayon sa Defense Minister ng Germany na si Boris Pistorius, ang tumataas na tensyon sa pagitan ng China, Taiwan, Pilipinas at ng iba pang mga bansang sangkot sa South China Sea ay lubhang nakakabahala na. Malaki umano ang epekto nito sa kalayaan ng mga manlalayag sa naturang bahaging iyon ng karagatan at makakaapekto din ito sa international trades. Ayon sa Germany, ito umano ay pagpapakita nila na ang kanilang bansa ay nakikisimpatya sa kaguluhan at handang tumulong sa kung sino man ang inaapi at nadedehado. Pagpapakita lamang umano ito na alang-alang sa kapayapaan sa karagatan ay dapat din na makipagtulungan sila upang matapos na ang tensyon. Naniniwala ang Germany sa international cooperation at rule-based international order. Hindi nakikialam ang bansang Germany sa kahit anong nangyayari sa Indo-Pacific sa nakalipas na mga dekada. Subalit sa mga nakaraang taon ay napagtanto nila na mahalagang papel ang ginagampanan ng parteng iyon ng karagatan at dapat na mapahupa na ang hindi matapos-tapos na tensyon. Ang Germany din ay isang export-focused na bansa kaya mahalaga din para sa kanilang ekonomiya ang rutang iyon sa dagat. Dapat umano na maayos na ang anumang nangyayaring kaguluhan doon bago pa man mahuli ang lahat. Ang pakikisimpatya umano nila ay hindi na lamang basta madadaan sa pagtawag sa telepono o pakikipag-Zoom video call, kundi kailangan nilang gumawa ng totoong aksyon. Dapat din umano na malaman ng kanilang mga tauhan kung ano ang totoong nangyayari sa South China Sea upang makaresponde sila ng tama sa oras na mas lumala pa ang kaguluhan. Ito ang dahilan kaya nagpadala sila ng mga barko doon kasama pa ang ilang mga sasakyang panghimpapawid. Ang dalawang barko na ito ay maglalayag muna patungong Halifax, Canada upang makapagpulong bago sila dumiretso ng South China Sea. Ang pagdaragdag ng presensya ng Germany sa South China Sea isa lamang sa kanilang mga estratehiya upang ipakita sa mundo na hindi sila natutulog na bansa, dahil kahit sa kaguluhan sa pagitan naman ng Ukraine at Russia ay nagpakita din ng Germany ng kanilang mga aksyon at iniba ang kanilang defense policy na tinawag pa nilang Zeitenwende upang ipakita na sila ay ideal partner pagdating sa puwersang pangdigma. Sa kanilang tila pagpapakita na ito ay nauwi pa sa pag-enhance nila ng kanilang defense capabilities at pagkuha ng mga bagong kagamitang pangdigma upang mas mapalakas pa ang kanilang puwersa. Ang kamakailan lamang na pagkuha nila ng sixty C H forty-seven Block two Chinook Heavy Lift Helicopters ay isang simbolo ng pagmomodernisa nila ng kanilang puwersang militar at parte na rin ng kanilang paghahanda para sa mga hindi inaasahang pangyayari sa hinaharap. Patuloy din silang gumagawa ng mga state-of-the-art defense systems at nagpapalawak ng kanilang mga military airbase. Subalit sa kabila nito ay nariyan pa rin ang ilang mga pangamba ng Germany sa ginagawa nilang pagpapalakas ng kanilang puwersang militar, marahil dahil na rin sa kinakapos sila sa budget na nakalaan para sa kanilang defense sector.
Ang Pilipinas at Germany ay may maganda ding ugnayan. Sa katunayan, sa nakaraang balikatan, isa din ang bansang Germany sa nagmatyag at nag-obserba bilang pagbibigay ng suporta sa balikatan sa Pilipinas. Nais din kasi ng Germany na makisama sa mga pagsasanay na ito at isinusulong nilang mas dumami pa ang ganitong klaseng mga aktibidad. Sa katunayan, nitong taon lamang, ang Pilipinas at Germany ay kapwa lumagda ng isang Maritime Cooperation Agreement sa Berlin. Naniniwala si Speaker Martin Romualdez na ang paninindigan ng Germany na suportahan ng Pilipinas sa pagprotekta sa mga karapatan nito sa West Philippine Sea sa ilalim ng international na batas, gayon din ang bilyon-bilyong dolyar na halaga ng investment deal ay nagpapatunay sa kahalagahan ng mga diplomatikong inisyatiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Binigyang diin ni German Chancellor Olaf Scholz ang kahalagahan na mapanatili ang international laws, partikular ang freedom of navigation gaya ng United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS. Binigyan din naman ni Pangulong Marcos na ang Pilipinas ay nananatiling committed sa pagtugon sa issue sa pamamagitan ng dialogo at konsultasyon at depensa ng soberanya ng bansa. Inihayag ni Speaker Romualdez na malaking bagay para sa Pilipinas ang mga nakukuhang suporta sa mga kaalyadong bansa, lalo at mas nagiging agresibo ang China sa West Philippine Sea. Sinabi ng House Leader, hindi lamang ang Germany ang nagpahayag ng suporta sa Pilipinas hinggil sa kinakaharap nitong issue sa West Philippine Sea. Muling pinagtibay din ng Germany ang kanilang suporta sa pagbibigay ng kasanayan sa mga tauhan ng Armed Forces of the Philippines o A F P at ang patuloy na suporta sa capacity building Philippine Coast Guard. Lumagda din ang Pilipinas at Germany ng Joint Declaration of Intent para palakasin ang cooperation sa maritime sector sa pagitan ng Pilipinas at transport agencies. Pinuri din ni Romualdez si Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa pagkuha ng investment deal na nagkakahalaga ng four billion dollars sa pagbisita nito sa Germany. Ang investment deals kabilang ang tatlong letters of intent mula sa iba't ibang German companies, dalawang memorandum of agreement at tatlong memorandum of understanding. Ang mga nakukuhang investment deals ng presidente ay patunay sa dedikasyon ng presidente na palaguin pa ang ekonomiya ng bansa. Dagdag pa ni Speaker Romualdez na lalo na ngayon na nagiging interconnected na ang pandaigdigang ekonomiya, ang pag-akit ng mga dayuhang pamumuhunan ay pinakamahalaga sa pagmamaneho ng napapanatiling pag-unlad ng kaunlaran sa Pilipinas. Ang matagumpay na negosasyon ni Pangulong Marcos sa Germany ay hudyat ng pagtitiwala ng international na komunidad sa potensyal at katatagan ng ekonomiya ng ating bansa. Kung matatandaan noong Agosto ng nakaraang taon, lumagda ang Pilipinas at Germany sa Joint Declaration of Intent on Interdepartmental Consultations for Bilateral Technical Cooperation Projects. Kaalinsabay ito ng pagtanggap ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior kay bagong German Ambassador to the Philippines, Andreas Michael Paffenholz, na nagsumite ng kanyang credentials sa punong ehekutibo.
Base sa nilagdaang kasunduan, magkakaroon ng regular na interdepartmental consultations ang dalawang bansa hinggil sa mga kasalukuyan at pipeline bilateral technical cooperation projects nito na may kinalaman sa climate, energy at biodiversity. Sa harap na rin ito ng patuloy na pagpapalakas kapwa ng Pilipinas at ng Germany sa climate cooperation habang mas pinalalalim ang people-to-people relations. Sa kanilang pagkikita sa palasyo, nagpahayag kapwa ang Pangulo at ang bagong envoy ng Germany sa bansa na mas mapayabong pa ang relasyon ng Pilipinas at Germany at makatuklas pa ng mas maraming oportunidad para sa bilateral growth sa China sa gitna na din ng papalapit na seventieth anniversary ng diplomatic ties ng dalawang bansa. Hindi na lamang sa pamamagitan ng pagpapamodernisa ng hukbong sandatahang lakas nakahandang tulungan ng Germany ang Pilipinas. Noong taong twenty twenty-two, dalawang labor agreements ang nilagdaan ng pamahalaan na magbibigay ng mas magandang oportunidad sa mga Pilipino sa Germany. Ayon kay Labor Secretary Silvestre Bello the third, nilagda ng Pilipinas at Germany ang isang letter of intent para sa recruitment, deployment at employment ng mga Filipino professionals at skilled workers. Partikular na makikinabang dito ang mga electrical mechanics at fitters, electronic services, cooks, hotel receptionists, waiters, plumbers at pipe fitters. Maliban dito, inanunsyo rin ng kalihim na kapwa lumagda sila ni German Minister of Health Karl Lauterbach sa isang Memorandum of Understanding para sa deployment ng mga Pinoy healthcare professionals sa Germany. Ang pangalawang partnership ay magbubukas ng oportunidad para naman sa mga nurse, physiotherapist, radiographers, occupational therapist, biomedical scientist at iba pang allied health professionals. Patunay lamang ito na isa ang bansang Germany sa mga naniniwala sa Pilipinas na tama lang at dapat nating ipaglaban ang ating teritoryo. Ang bansang ito ay isa din sa pinakamalakas at pinakamayamang bansa sa buong mundo at hindi sila nagdadalawang isip na suportahan ang Pilipinas mula sa pambubuli na ginagawa ng China sa atin. Kumakampi ang malalakas na bansa sa Pilipinas malamang dahil sa hindi din sila pabor sa ginagawa ng China o maaaring mayroon ding mga issue kaugnay sa teritoryo ang hindi pa din natutuldukan sa pagitan ng China at ng mga bansang ito. Bukod dito, marami din naman kasing mga bansa ang tila nakakahalata na na hindi na tama ang ginagawa ng China sa tila pambubuli nito sa ibang mga bansa, makuha lamang ang kanilang nais. Nakampihan naman ng ibang mga bansa ang China marahil ay dahil ang mga bansang ito ay may lihim na galit sa mga bansang ayaw din sa China o di kaya malaki ang pakinabang nila sa China, lalo na sa ekonomiya, kaya hindi din nila ito basta-basta maiiwanan.